Pero alam mo naman, Susan, no, tsaka Doc, tsaka sa ating uh, guest sa si Vicky, may mga taong takot sa mga araw-araw na bagay na hindi naman dapat talaga katakutan. At bakit nga ba nagkakaroon ng ilan ng mga irrational fear na ganito?
At para bigyang liwanag po yung ating mga irrational fear o phobia na yan, makakasama natin si Doctor Babes Arsena.
Oo.
Isa po siyang psychiatrist. Good morning, Doc.
Good morning, Susan.
Good morning, Doc!
Good
At
Good morning.
morning, Maris.
syempre, makakasama rin natin si Ginang Vicky Contreras na kinatatakutan ng pagsakay sa mga elevator. Buti na lang, nasa ground floor tayo ngayon.
Ay, nalaga na. Kaya pala nilalakad niya.
O kaya ma'am ha, relax lang kayo dyan.
Mm. Mm.
Huwag kayong matakot.
Okay, so, oo.
<laughs>
Kay ano muna, kay Vicky. So, takot ka sa elevator.
Elevator po.
Paano kung akitin mo forty, ano, forty,
Hindi na po.
fifty floors, ganyan.
oo, ganon.
Hanggang, hanggang sa, pag ko, ano po, pag seventh floor, siguro po aakitin ko hanggang fourth floor. Hanggat kaya ko, basta hanggat
Anong feeling mo pag nasa loob ka ng elevator?
ninenervous. Kasi nagkaroon po ako ng experience sa hospital.
Ah, mm-mm.
Mm-mm.
Na, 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 nakulong ka.
Nag-brown out po, na, na, nakulong po kami doon.
Gaano katagal?
Ah.
Gaano katagal ka nakulong?
Mm.
Hindi naman po siguro, siguro mga minutes din po siguro.
Ah, minutes lang.
Kailan ito, kailan nangyari to? Ito, ganyang edad mo na rin.
Hindi na po, bata
Mga ilan?
Bata ka
pa po ako.
Ah, bata
pa.
Bata pa po ako.
ka pa.
Mga ilang taon ka nun?
Siguro mga ten years old.
Ah, ten years old. Tapos, dun, dun mo naaalala nagsimula yung
Mm.
Opo, tapos may nag, may nagpanic.
takot mo sa elevator?
May nagpanic.
Ah.
Kaya doon nagka-phobia ako doon.
Ah, baka ako.
<laughs>
Naku, Maris, eto, parang naalala ko na tuloy. Kasi parang natatanda ko nung maliit pa ako, pero maliit pa naman ako. Sige, nung bata pa ako. Sumakay ako sa Ferris wheel kasi may mga piyesta.
<laughs> Hindi na nga umirit.
May mga piyesta, sumakay ako sa Ferris wheel.
Oo.
Tapos nung nasa duktok kami, tumitigil yan, di ba?
Oo.
Tumingin akong gano'n, tapos pagkita ko doon sa lola ko, ang liit-liit niya, di ba, syempre nasa baba sila.
Mm-hmm.
So, mukhang doon din nagsimula yung fear of heights mo.
Hindi ka, doon kaya, ga- ganun ba yun, Dok? Paano ba nagkakaroon ng phobia ang isang tao?
Ang phobia kasi ay excessive fear. At ito ay usually nag-start ng bata pa.
Mm-hmm. Ah, okay.
Mm, pero bakit?
May mga unresolved issues about
Ano pinagmumulan?
Mm-mm.
certain objects.
Mm-mm.
So, pwedeng circumstance, pwedeng objects.
Mm-mm, mm-mm.
Ah, at may dalawa tayong klaseng phobia, yung specific tsaka social.
Ah.
So, ano pong pagkakaiba nun?
Pero yung sa kanya is more of specific phobia.
Okay.
Ibig sabihin may particular na
Kinatakutan.
Ah, ah.
situation or animal or isang bagay.
Yung sa akin, ganun din.
Yung sa'yo specific phobia.
Ano yung isa? Anong tawag doon sa isa?
Social phobia ay ito
Ano yung social?
Social.
yung natatakot kang humarap sa tao.
Ay, ganon?
Ah, may, ay, may mga ganun palang tao.
May ganon?
O, tawag natin doon, loner.
Yes, so parang o parang sinasabi natin na takot silang
Hiyang-hiya.
Nakilala.
magsalita, mag-speech sa harap ng tao.
Mm-mm. Ah.
Pero ano naman po ang pinagmumulan ng mga social phobia na ganon? Eh, kung halimbawa, wala namang nang
Mm-mm. Mm-mm.
Merong, yes.
nananakit sa kanila, wala namang eh, nangyaring insidente before.
Um, Maris, yung social phobia kasi usually overprotective ang parents, at saka less caring, at saka mapag-isa.
Oo.
Tama ka,
Yung
So, no, hindi na, kumbaga
Susan?
loner, oo.
hindi na de-develop yung confidence niya na
Exactly.
Yung kanyang
humarap.
Isa din bagay yon.
social, ano, yung social interaction. So, may mga ano to, yung mga ganito, Doc, may mga paraan pa naman talaga na yung phobia para ma-overcome.
So, masyad...
Hindi
Yes.
Oo.
naman siya dapat eh, maging habang buhay mong dala-dala, gano'n.
Oo, kasi 'di ba parang ang daming ah, hindi mo magagawa dahil sa fear mo.
Mm-mm.
Oo, halimbawa, Vicky, kung halimbawa kailangan mo talagang pumunta sa isang floor, no?
Halimbawa, si Vicky. Oo. Mm-mm.
Di ba sabi mo hanggang mga fourth, Four floors lang yung kaya mong puntahan.
No, napakataas.
Pero kung talagang may transaction kang kailangan <laughs> gawin sa isang ah, napakataas na lugar, kailangan mong akyatin.
Oo. Ando doon yung may utang sa'yo, doon magbabayad.
Paano? Maghahagdan ka na lang?
O, paano?
Ganon?
Ah, kung siguro kung sobrang taas, hindi ko na siguro pupuntahan yun. <laughs>
Abay, dapat
Ay,
O mag-stairs ka.
wala eh. Pag...
Ah,
<laughs> Pag-stay stairs.
magsa-stairs ka, okay lang sa'yo yon.
Pagtsatsagaan mo.
Oo.
okay lang ako.
Magsa-stairs ka.
Mm.
Kahit na thirty floors yan.
Ah, siguro, kasi pwede naman kasi humit, mag-stop-stop doon,
Exercise naman yun, di ba?
Mag, ah, hindi sa kami, meet na lang kita dito uh, sa ground, ganon.
magpahinga eh. O, sa baba na lang, oo.
Kaya mo.
Kasama kasi sa phobia yung tinatawag natin na avoidance.
Ah, talaga iwasan mo.
Awag, ayaw mong gawin or iiwasan mo talaga siya.
Oo, oo.
Pero paano nyo ma-overcome yung fear kung hindi nyo gagawin? Ano ba yan? Kailangan nyo bang pumunta sa doktor kapag matindi na talaga yung phobia nyo?
Yes.
Paano?
Ah, doktor talaga.
Magagamot kasi siya eh. Ang phobia is actually one of the most common mental disorders sa Amerika.
Oo, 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 oo. Na, na madaling ma, na ma, madali namang ma-overcome.
Madali ma-overcome, lalo na sa earliest stage ng phobia.
Oh, so like, I think nga, Maris, kasi ako nga dati talagang takot na takot ako sa mga mata.
Oo.
Ngayon parang pinipilit ko kasi parang lagi kong ano ba, mataas na building, eh, yung iba nga nakakatingin, ba't hindi din ako
Medyo nababawasan na.
Aha.
titingin? Pero siyempre, parang gradual din, hindi may bibiglain.
Correct. Oo.
Kasi nga, di ba, unless you conquer your fear, hindi mo talaga yan mawawala.
Mm-mm. Mm-mm.
Yes.
Habang buhay na yan ma- magsistick sa'yo.
At saka have no fear kasi hindi naman siya nakakamatay.
Opo. Ano yung pinaka, ano, parang uh, kakaiba, pinaka kakaibang phobia na na-encounter niyo, Doc, so far?
Pinaka-common. Actually, madami.
Mm-mm.
Peculiar, bale.
Madami kasing <laughs> mga types of phobia.
Peculiar, yan. Mm.
Ang pinaka-common dyan yung takot sa dugo,
Oo.
Mm-mm.
Oo.
takot sa injection, lalo na
Ay, ako takot ako sa
Ah,
pagbata.
injection.
<laughs> di ba sabi mo nga, takot ka sa hiringgilya?
Takot ako sa, oo, sa
<laughs>
Oo.
hiringgilya. Oo, talaga lang mo yun sana kailangan, kailangan. Pikit mata.
O takot sa
Oo.
Mm, ayan.
dentista kasi nga takot ka nagkaroon ng tooth extraction.
Oo, oo, oo. So,
Yun yung mga common. Yung mga hindi na, yung mga pinakakakaiba nyo na na-encounter.
mga pangkaraniwan na parang kakaiba na parang, ba, takot kumain.
Ah, well, meron nandun yung mga takot sa tubig, pero usually may mga medical conditions na yon.
Ah. Hydrophobia, yung mga ganun.
Uh, pag sa rabies, nakita mo may hydrophobia sila.
So, takot sila sa mga aso, pusa, ganyan.
Takot sila sa water, any sites of water.
Mm. Mm-mm.
Meron din na mga iba't ibang klaseng fears, no?
Mm.
So, yung iba medyo ano na, medyo hindi na common.
Mm-mm.
Yung iba, takot sa paglipad.
Mm, hiringgilya.
Yung sa sasakay sa eroplano, di ba may mga
Oo.
Acrophobia,
talagang
Ah, oo.
yes.
sumisigaw o nagpapanik talaga ng matindi.
Oo, ako, ang, ang dami kong kilala, hindi na talaga sumasakay ng eroplano.
Meron ako reporter na kilala.
Ako din, kilala ko din yan.
<laughs>
Gusto mo ibuking natin?
Ah, hindi, wag na. Kawawa naman.
<laughs> Kilala natin yan.
Oh.
<laughs> So, eto, maganda nito, wala masabi ni Doc, no? Ang, kung mayroon ho kayong phobia, yan ho ay may paraan para ma-overcome at malampasan natin.
Mm-mm.
Yes, conquer your fear. Meron naman tayong mga gamot at meron tayong mga behavioral modifications, so therapy na
Mm.
Mm-mm.
Mm.
pwedeng gawin. Kasi yung sa'yo, alam mo, ano lang yun eh, ah, little by little, papaakyatin kita.
Kay Vicky. Mm. Ayun, uh, ngayon, isasabay
Ay, tingnan mo,
<laughs>
ka.
ayaw niya
Elevator.
Ngayon,
talaga.
Pwede pong umakyat sa hagdan, pero talaga ilan.
isasabay ka ni Doc.
Elevator, hindi.
Hindi, ngayon, pag sasakay ka, ang, mm,
But it may take time kasi hindi siya ganyan kadali.
Oo.
mm,
Pero kailangan lang talaga maging patient, ano? Both the doctor and of course the
mm.
Yes.
patient na...
Naiiyak ka ba pagka gano'n, pipilitin ka?
Naiyak ako na nasusuka.
Ah, talaga?
Oo, ako din ganun eh.
Ah.
Ako din pagka gano'n, pag...
Kasi yun yung mga symptoms kasi na
Matindi po yun, ah.
Mm.
ah, extreme fear mo can create body symptoms. So, paano susuka ka, paano hihilo ka, paano
Yes, oo.
Opo.
hihimatayin ka.
Mm-mm, talaga ako nga pagka ganyan, naiiyak din talaga ako. Pagka yung pinipilit ako,
Oo, kasi Ang hirap mag-conquer ng fear kapag sa earliest stage eh.
Opo.
Mm-mm.
Kailangan talaga ng gagabayan ka.
Mm-mm, mm-mm. Kaya sabihin niya pa.
Lalo na po yung pag kayang sasakay, yung dadaan sa tulay na may tubig. Di po ba may tulay tayo na may parang creek?
Oo.
Yung
Oo.
Ay, gano'n.
gumagalaw-galaw.
Aha. Yan din.
<laughs> Hindi, sabi ko, dadaan ako, pero aalalayan niyo ko.
Ah, oo, oo, oo. Mm-mm.
So, kung napansin mo talaga may fear ka dun sa
Mm-mm.
Opo.
any movement.
So, hindi ano to, kung merong phobia ang isang tao, wag natin para sabihin, nakakatawa naman, para yun lang eh.
Oo.
Para hindi mo kasi alam kung ano
Mm-mm.
Mas
yung nararamdaman.
Oo.
nakakadagdag po yun dun sa trauma ng tao eh, no?
Actually, oo. Kasi parang feeling nila na hindi mo sila naintindihan.
Mm. Oo, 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 oo. Hindi nyo naiintindihan ang pinagdadaanan.
Tapos sasabihin pa na, maarte. Eh,
<laughs>
Oo.
talagang takot ako, anong gagawin?
Oo, at saka kakaiba yung nararamdaman niya.
Oo.
Iba
Talagang
Oo.
yung feelings ko yung ganun eh.
hindi mo ma-explain eh. Pero ah, para sa taong walang phobia, hindi niya maiintindihan yon.
Mm-mm.
Pero syempre, ang kagandahan niyan, sa taong ah, may phobia, merong solusyon.
Mm.
At tulungan natin sila.
Oo. At ang kagandahan niyan, eh, kasama na natin si Doctor Babes, di ba?
Oo. At, at, at isasakay ka niya sa...
Pagkatapos nito, pwede na siya makausap.
Isasagad kita doon. <laughs>
Isasakay ka niya ngayon pagkatapos dito. Naku, maraming salamat po, Doc
Nako,
Thank you, Susan
Arcenas.
thank you so much.
Marie.
At syempre kay Vicky Contreras.
At maraming salamat sa iyo, Vicky. Ayan, ako, ako, napakaganda ng pinag-usapan.
Sa inyong panahon, ano?
Magba-